Kumusta? Nandito na naman tayo para sa isang mahalagang pag-uusap, lalo na siguro para sa iyo na may, alam mo yon, may misyon o ministeryo.
Oho.
Pag-uusapan natin yung madalas na challenge, yung paano ba napupunduhan ang gawain at nasaan ang provision ng Diyos dyan?
Classic question yan.
Oo nga eh, baka relate ka, no, sa pakiramdam na parang hirap humanap ng suporta.
Talaga, madalas yan ang naririnig natin.
Yung source natin ngayon, galing ito sa isang material na tumutulong i-unlock, kumbaga, yung provision ng Diyos para sa tawag sa buhay mo.
Ah, interesting. Pag-unlock ng probisyon.
Oo. So ang misyon natin, tingnan natin kung paano mababago yung tingin natin sa support raising, yung hindi na siya yung nakakapagod na obligasyon, pero patungo sa isang mas malalim, spiritual at saka strategic na partnership.
Okay, partnership. Yan ang keyword.
Oo. Kasi paano nga kung yung paghingi ng suporta hindi pala hadlang, kundi isang pinto para makita yung pagkilos ng Diyos at mapalalim yung ugnayan natin sa Kanya saka sa iba.
Magandang reframe yan.
Okay, sige, simulan na nating himayin to. Kasi kadalasan pag narinig yung support raising, ang nasa isip agad parang transaction lang.
Oo, parang business deal.
Tama, at nakaka-drain talaga, ramdam mo yun eh. Pero ang ganda ng mungkahi ng source natin, ituring daw ito bilang isang sacred partnership.
Sacred partnership. Banal na pakikipagtulungan.
Oo, hindi lang siya simpleng paghingi ng pera, no? Kundi pag-imbita sa iba na maging bahagi ng isang makabuluhang paglalakbay kasama mo.
So hindi about na money lang talaga.
Exactly. Ang focus, hindi yung paghabol sa pondo, kundi yung pag-cultivate, pagbuo ng mga alyansang puno ng pananampalataya. Naisip mo ba minsan, para sa'yo na nakikinig, na parang ang dating ng paglapit mo ay desperado lang?
Oo, yung fear na yon, no? Na baka ganun yung tingin sa'yo.
Yun nga, dito papasok yung pagbabago ng pananaw.
Tama. At ang ganda kasi, pinapakita nung source na consistent pala to sa paraan ng pagkilos ng Diyos sa Biblia. Kasi madalas, yung provision niya, dumarating kasabay ng faith at obedience. Di ba?
Oo nga.
Minsan pa sa mga paraang, alam mo yun, hindi natin inaasahan.
Tulad ng, ano yung mga examples dyan?
Sige, tingnan natin. Sa Abraham, di ba? Tinawag, walang clear budget plan, pero pinagkalooban sa daan.
Lakas ng loob lang.
Tapos si Moses at yung mga Israelita sa disyerto, yung mana, araw-araw yon, di ba? Aral sa pagdepende talaga.
Oo, daily provision.
Tapos si Elijah at yung balo, Yung konting arina at langis, pinarami sa gitna ng taggutom.
Wow, grabe yun.
Pati si Jesus mismo, yung pagpapakain ng libo-libo mula sa konting tinapay at isda. Kapangyarihan sa gitna ng kakulangan.
Classic example yan ng provision.
At saka si Paul, yung partnership niya sa mga taga-Filipos, malinaw doon eh. Yung pagbibigay at pagtanggap, parte ng spiritual relationship nila.
Okay.
So ang common thread talaga, relational yung provision ng Diyos. Gusto niyang kasama yung mga tao niya sa proseso, hindi siya solo flight.
Nakaka-inspire yan. Kasi binabago niya yung feeling ng pagiging mag-isa sa journey, no?
Oo.
So, kung relational pala, paano to isasalin sa practical na paraan? Yung sinasabi mong pag-shift mula sa ATM machine view?
Ah, oo. Yung tingin sa supporter na parang bangko lang.
Oo, papunta sa pagtingin sa kanila bilang kasama sa paglalakbay, fellow sojourner?
Kasi yung suporta nila, hindi lang pera yon. Pagpapahayag din yon ng sarili nilang pananampalataya. Active participation nila yon sa tawag mo.
Gets ko. So, hindi lang sila donor, kundi partner talaga?
Exactly. At yan pumapasok yung konsepto ng pagpapalit sa tinatawag na storefront giving. Yung parang nasa tindahan ka lang, bayad, kuha.
Parang transaction lang talaga.
O patungo sa table fellowship. Isipin mo, parang magkakasalo kayo sa hapag. May kwentuhan, may sharing ng totoong nangyayari, tagumpay, pati struggles.
Ah, mas personal, mas authentic.
Oo, hindi lang presentation ng needs, mas malalim na connection yung goal.
Maganda yung distinction. Ngayon, nabanggit mo kanina na may mga prinsipyo tong source para ma-unlock itong provision. Ano-ano ba yon?
Yes, may limang key principles daw na magkakaugnay. Una, faith-attuned posture.
Okay, faith attuned posture. Ano yon?
Yung mindset mo, nakaangkla sa pananampalataya. Pag may need, ang unang response, lapit sa Diyos. Filipos 4:19. Hindi panic agad.
Mahalaga yan. Pangalawa.
Pangalawa, obedient action. Hindi lang tayo basta naghihintay, no? Kumikilos tayo, may strategy, pero laging open sa guide ni Lord. Kawikaan 16:3.
So, faith plus action. Okay, pangatlo.
Pangatlo, stewardship. Matapat na pangangasiwa. Importante na mapagkatiwalaan ka sa resources, maliit man o malaki. Mateo 25. Kasi dito nakikita kung ready ka for more.
Integrity sa handling ng funds. Crucial yan. Number 4.
Pangapat, culture of generosity. Hindi lang tayo receiver, di ba? Dapat we foster generosity sa buong community. Gawa 20:35. Tayo rin, nagbibigay.
Ah, oo, hindi one-way street.
Tama? At panlima, discernment and adaptability.
Kailangan marunong tayong tumimbang ng sitwasyon, maging flexible, handang mag-adjust ng strategy, 1 Thessalonica 5:21. Hindi pwedeng matigas ang ulo.
Flexible dapat. Okay, so limang principles. Para sa'yo na nakikinig, alin kaya dito yung pinaka nagre-resonate o pinaka-challenging sa'yo ngayon?
Importanteng tanong yan.
Pero alam mo, madalas hindi lang external factors yung challenge eh. Minsan, tayo mismo, yung mga nasa loob natin. Na-address ba yan ng source? Yung mga takot, doubts, o yung hiya?
Oo, actually, tinutukoy nga yan bilang mga higante sa loob natin. Yung pagdududa sa sarili o sa Diyos, takot ma-reject, hiya na baka isiping mukhang pera ka.
Ay, totoo yan. Ramdam na ramdam.
Sabi ng source, hindi to basta kahinaan lang, kundi mga tactical assaults na kailangan harapin. Paano? Hold on to God's promises, no? Yung Mateo 6:33, Filipos 4:19, at saka yung support ng community. Importante yon.
Community support. Oo.
Malaking tulong din yung pag-reframe eh. Yung pagtingin sa paghingi hindi bilang panghihingi, kundi pag-iimbita sa isang makabuluhang partnership. Binabago nun yung pakiramdam ng hiya.
Makes sense. So, bukod sa mindset shift at principles, may mga nabanggit bang very practical steps? Yung pwedeng, alam mo na, gawin agad.
Meron, meron. Halimbawa, linawin mo muna yung vision mo. Para pag shinare mo, kitang-kita yung passion mo.
Klarong vision, okay.
Tapos, bumuo ka ng core support team. Yung mga unang maniniwala at sasama sa'yo. Mga champions mo.
Ah, yung inner circle.
Oo. Tapos pag nag invite ka, focus sa partnership, hindi lang sa amount. Okay lang magsimula sa maliit. Ang importante, yung faithfulness mo saka yung pag-nurture ng relationship.
Relasyon talaga ang focus.
At crucial, communication. Keep your partners updated. Pasalamatan mo sila lagi. May kwento nga dun sa source si Pastor Miriam. Instead na email blast lang para humingi ng pondo, nag-organize siya ng vision retreat.
Anong ginawa niya?
Doon, shinare niya yung puso ng misyon, nagkaroon ng fellowship, at yung shared vision na yon, yun yung nagbukas ng puso ng mga tao para sumuporta. Hindi lang pera, pati prayer, skills, connections.
Wow, ganda nun. Talagang table fellowship in action. Parang di na support raising yung dating, no? Parang community building.
Exactly. Yun yung point. Kaya bilang paglalahat, no, ang pinag-usapan natin ay yung transformation ng pagtingin sa support raising. Hindi na siya yung mabigat na task, kundi isang imbitasyon sa isang sagradong pakikipagtulungan. Nakita natin yung basehan nito sa Biblia, tiningnan natin yung mga guiding principles at ilang practical steps. At para sa'yo, ang pag-unawa dito, hindi lang to para masagot yung tanong na paano ako makakakuha ng pondo. Mas malalim pa doon.
Ano yung mas malalim doon?
Ito'y tungkol sa pagpapalago ng pananampalataya mo.
Pagiging mas mabuting katiwala, at pagpapatibay ng relasyon mo sa Diyos at sa mga taong inilalapit niya sa'yo para maging katuwang mo.
Ang aking tawag. Baka ang mas mahalagang tanong ay, paano ako inaanyayahan ng Diyos na makipag-partner sa Kanya at sa iba sa paglalakbay na ito? Ano kaya ang isang maliit na hakbang ng pananampalataya na pwede mong gawin ngayon para isabuhay yung diwa ng sacred partnership na pinag-usapan natin?